Sa inyo rin pong lahat.
Na
Magandang gabi.
Magandang gabi.
magandang gabi, sister.
Gabi na.
Palakpakan natin si Lord. Sabi dito, maari bang maging taga-akay ng bulag ang isa ring bulag, kapwa sila mahulog sa hukay kapag ginawa ang gayon? Amen. At walang alagad na higit sa kanyang guro, ngunit kapag lubusang naturuan, siya'y magiging katulad ng kanyang guro.
Opo. Naturuan.
Ang tinitignan mo'y ang puwing ng iyong kapatid, ngunit hindi mo pinapansin ang tahilan sa iyong mata. Paano masasabi sa iyong kapatid, "Kapatid, bayaan mong alisin ko ang iyong puwing," gayong hindi mo nakikita ang tahilan sa iyong mata? Mapagpaimbabaw, alisin mo muna ang tahilan sa iyong mata at makakakita kang mabuti, sa gayoy maaalis mo ang puwing ng iyong kapatid. Doon muna tayo kasi dalawang ano to. Lahat naman tayo may mata. Amen.
Mm.
Amen.
<laughs> At lahat naman tayo gusto rin natin tumulong. Amen.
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 At sabi nga, mas lalo kang makakatulong kung meron kang, lalo na kung meron kang maibibigay, di ba? Ayan.
Amen.
Kasi yun naman ang talagang ano ng ano eh, pagtulong una yung makapagbigay ng payo, makapagbigay ng financial, amen, makapagbigay kung ano yung kailangan.
Totoo.
Pero, yun na nga, lalo na kung sabi nga dito, paano mo masasabi sa iyong kapatid, "Kapatid, bayaan mong alisin ko ang iyong puwing," gayong hindi mo nakikita ang tahilang nasa iyong mata? May time titingnan mo rin, tatansyahin mo rin kung ano ba yung maitutulong mo, maibibigay mo, at lalo tigit, kung magbibigay ka ng dapat magandang payo, sa nakikita rin sa'yo. Kaya nga sabi niya, hindi ka makapagbibigay kung wala ka. Kaya kung sa pagpapayo din lang, eh, malabong makatulong ka at malabong matanggap yung ipapayo mo kung hindi rin nakikita sa'yo.
Kung wala silang kita sa
Amen. Di ba? Kaya kailangan gusto man natin tumulong. Amen.
Ikaw muna.
Ikaw muna. Punuin mo muna, oo,
sarili mo muna.
Sarili muna.
punuin mo muna yung sarili mo na talagang makakatulong ka. Kaya nga habang binabasa ang gospel kanina, tumutugma lahat yung yung nilalaman ng gospel sa mga sinasabi. Kaya sabi dito, sa gawa makikilala, tugma, di ba? Kasi walang mabuting punong kahoy na namumunga ng masama at walang masamang punong kahoy na namumunga ng mabuti. Nakikilala ang bawat punong kahoy sa pamamagitan ng kanyang bunga, sapagkat hindi Nakapipitas ng igo sa puno ng aroma at di rin nakaputi ng ubas sa puno ng dawag. Ang mabuting tao ay nakapagdudulot ng mabuti sapagkat tibib ng kabutihan ng kanyang puso. Ang masamang tao ay nakapagdudulot ng masama sapagkat puno ng kasamaan ang kanyang puso. Sapagkat kung ano ang bukang bibig, siyang laman ng dibdib. Amen. Totoo naman talaga na yun nabanggit ko rin kanina na hindi ka makakapagbigay ng mabuti kung walang nakikitang kabutihan sa'yo. Kasi masama yung bunga mo eh. Wala. Useless, di ba? Eh, gusto naman natin talagang makatulong, di ba? Pero kung ano din yung gusto rin natin maging bunga natin, gusto pala natin maging maganda, mabuti yung bunga natin, mabuti talaga yung gawin natin. Kasi totoo naman eh.
Amen.
Lagi kong sinasabi na, kung gusto mo pala ng pagpapala, gumawa ka ng mabuti, di ba? Eh, kung gusto mo mapalo ka, eh talagang dahil yun ay sa paggawa mo ng masama. Kaya mamimili ka, dalawa lang naman, pagpapala ba o palo o pagsubok ba, di ba? Lalo na yung palo. Kasi kailangan din naman talaga tayong paluin kasi hindi naman tayo pinapalo dahil gumawa tayo na mabuti.
Paminsan-minsan.
<laughs> Di ba? Kaya tayo pinapalo dahil para turuan tayo at i-correct tayo, ituwid tayo kasi may mali. Kaya kailangan paluin. At sabi nga, kahit di naman ang palo ay hindi masama kasi kahit ang Diyos ginagawa yun kasi para ituwid nga tayo, di ba?
Amen.
Kaya yun talagang makikita sa atin din kung ano yung bunga dahil sa ating mga ginagawa.
Amen.
Amen, no? Kaya napakapalad natin kasi nandito tayo sa ganitong gawain. Dito tayo nababago ng Panginoon, natuturuan, napapayuhan ng Panginoon. Dito tayo nakakarinig ng kabutihan ng Diyos na kung anong ginawa ng Panginoon sa iba, kaya din gawin sa atin, di ba? Kung meron mang napalo, yun naway maging hamon, di ba? Para magbago rin ang magbago rin tayo sa mga maling ginagawa, maling iniisip, di ba? Kaya napakabuti ng Diyos kasi sa pamamagitan din ng banal na kasulatan, ito rin yung nagpapaalala lahat sa atin na kung ano yung dapat natin gawin. Kung nagkukulang ba tayo, nagkakamali ba tayo, si Lord pa rin yung nagtuturo sa atin. At itong isang community, salamat kasi Yun na nga, napapapurihan natin ang Panginoon, katulad nga ng ibahagi ni Sister Divine, yung karanasan natin, lalo na nung lumapit tayo sa Panginoon, nagtiwala tayo sa Panginoon. Kaya nga mula noon, talagang Sister Divine, sobrang active na. Siya rin ay isang key person natin, no? Kaya nakita nga hanggang ngayon, nakikita ni Sister Divine na talagang hindi siya pinabayaan ng Panginoon noon.
Amen.
Hanggang ngayon, punong-puno ng blessings, Sir Divine. Bakit?
Amen.
Kasi, kung ano yung puno niya, nagkakaroon siya ng magandang bunga.
Amen.
Diba? Maganda kasi yung ginagawa niya, kaya maganda yung mga bungang tinatanggap niya. Maging maganda rin siyang bunga para sa iba. Kaya nga siya nagpapagamit kay Lord bilang key person kasi dahil nga sa biyayang tinanggap niya, kagalingan, buhay, biyaya, binigay na ni Lord lahat kay Sir Divine at binibigay yun hanggang ngayon. Yung pananalig sa Panginoon, yung pagmamahal sa Panginoon, nandun pa rin yung kay Sister Divine. Kaya salamat kasi na nagiging buhay na patotoo din siya sa atin. No?
Amen.
At nagiging pagpapala rin siya sa atin kasi dahil din sa kanya,